Hoy magagandang kaluluwa! Maligayang pagdating sa aming channel. Ako si Your Name at ngayon kami ay sumisid sa isang bagay na literal na walang pinag-uusapan sa mga party ng hapunan, ngunit talagang dapat. At kung iniisip mo na oh mahusay, isa pang nakakainip na panayam sa kalinisan, tumigil ka. Hindi ito ang iyong karaniwang pag-uusap na magsipilyo ng ngipin. Ito ang bagay, kakaselebrate ko lang ng aking ika limampu't dalawa na kaarawan noong nakaraang buwan, at hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay na tumama sa akin tulad ng isang toneladang brick. Katawan ko. Hindi ito ang parehong katawan na mayroon ako sa tatlumpu. O kahit na apatnapu. At hindi rin sa iyo kung pinapanood mo ito. Ngunit narito ang kung ano ang walang naghanda sa akin para sa, ang laro sa kalinisan ay ganap na nagbabago pagkatapos ng limampu, at kung hindi kami umangkop, kami ay nagsiset up sa aming sarili para sa ilang seryosong hindi komportable. At ang ibig kong sabihin ay seryoso na hindi komportable, mga issue sa kalusugan. Ngayon, bago ka mag-click palayo sa pag-iisip na ito ay magiging gross o nakakahiya manatili sa akin. Dahil ang ibabahagi ko sa inyo ay hindi lang tungkol sa pagiging malinis. Ito ay tungkol sa pananatiling kumpiyansa, malusog, at pakiramdam na talagang kamangha-mangha sa iyong balat sa panahon kung ano dapat ang pinakamahusay na mga dekada ng iyong buhay. Alam mo ba na ang mga babaeng mahigit sa limampu ay tatlong beses na mas malamang na magkaroon ng ilang impeksyon dahil lamang sa mga pagbabago sa natural na sistema ng depensa ng ating katawan? O na ang hormone shifts na ating nararanasan ay maaaring literal na baguhin ang A balance ng ating balat sa mga paraan na gumagawa ng ilang mga lugar na pinagmumulan ng bakterya. Ngayon, hinahati-hati natin ang walong bahagi ng katawan na nangangailangan ng espesyal na atensyon pagkatapos ng limampu, at araw-araw na atensyon ang pinag-uusapan ko. Ang ilan sa mga ito ay maaaring mabigla sa iyo, ang ilan ay maaaring gumawa sa iyo na oh inve gosh, that explains so much. At ang iba ay maaaring magligtas lamang sa iyo mula sa isang nakakahiyang paglalakbay sa opisina ng doktor. Kaya kunin ang iyong paboritong inumin, maging komportable, at sabay-sabay tayong sumabak dito. Dahil kaalaman, ang kaalaman ay kapangyarihan, at ang kapangyarihan ay sexy sa anumang edad. Sage, let's start from the top, literally. Ang anit mo. Now, I know what you're thinking, naghugas ako ng buhok, ano ang big deal? Ngunit dito ito nagiging kawili-wili at ito ay kumokonekta sa lahat ng pag-uusapan natin ngayon. Pagkatapos ng limampu, ang aming anit ay dumaan sa ilang malalaking pagbabago. Bumababa ang mga antas ng estrogen at hulaan kung ano ang ginagawa ng estrogen sa lahat ng mga taon na iyon. Pinapanatili nitong balanse ang produksyon ng langis ng ating anit, pinapanatili ang malusog na daloy ng dugo, at kahit na nakakaapekto sa kung paano kumilos ang ating mga follicle ng buhok.
Kung walang sapat na estrogen, marami sa atin ang nagsisimulang gumawa ng alinman sa masyadong maraming langis na humahantong sa mamantika, mabigat na pakiramdam sa tanghali o masyadong kaunti na nagiging sanhi ng tuyo, patumpik-tumpik. Makati na mga anit na maaaring aktwal na mahawahan kung ang bakterya ay naipon sa mga maliliit na gasgas mula sa scratching. Ngunit narito ang kicker at ito ay kung saan ang lahat ay nag-ugnay: isang hindi malusog na anit ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong buhok. Nakakaapekto ito sa iyong kumpiyansa, na nakakaapekto sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili, na nakakaapekto sa nararamdaman mo tungkol sa pag-aalaga sa rest ng iyong katawan. Ang lahat ng ito ay konektado, mga kababaihan. Kaya ano ang hitsura ng wastong paglilinis ng anit pagkatapos ng limampu? Una, kailangan nating imasahe ang ating anit de tuwing hinuhugasan natin ang ating buhok. Hindi lang isang mabilisang scrub, totoong masahe ang tinutukoy ko. Gamitin ang iyong mga daliri, hindi ang iyong mga kuko, at magtrabaho ng paikot ng hindi bababa sa animnapu segundo. Pinasisigla nito ang daloy ng dugo, tumutulong sa pag-alis ng buildup at sa totoo lang, nakakamangha ang pakiramdam. Pangalawa, isaalang-alang ang paghahalili sa pagitan ng isang clarifying shampoo at isang moisturizing isa. Ang iyong anit ay nangangailangan ng parehong malalim na paglilinis hydration ngayon. At narito ang isang pro tip na nagpabago sa aking buhay: ang dry shampoo ay hindi lang para sa mga emergency. Ang paggamit nito sa madiskarteng paraan ay maaaring makatulong sa pagsipsip ng labis na mga langis at pahabain ang oras sa pagitan ng paghugas na mas malusog para sa iyong anit sa pangkalahatan. Let's talk about a spot that's practically invisible but can cause some seriously visible problem: the area behind your ears. And yes, I see some of you smiling because you're thinking about your mom telling you to wash behind your ears when you were five. Well, guess what? Mom was onto something huge. Pagkatapos ng limampu, ang balat sa likod ng ating mga tainga ay nagiging mas manipis at mas maselan, ngunit mas madaling kapitan ng pagtaas ng langis. Bakit? Dahil madalas kaming nag-a-apply ng mas maraming produkto ng skincare, mga produkto ng buhok, at kahit na mga pabango o mahahalagang langis habang sinusubukan naming panatilihin ang aming hitsura at kagalingan. Dagdag pa, isipin ang iyong pang-araw-araw na gawain ngayon kumpara sa dalawampung taon na ang nakalipas. Ilan sa inyo ang mas nagtatrabaho mula sa bahay, may suot na headphone para sa mga video call, gumagamit ng mga salamin sa pagbabasa na nasa likod ng iyong mga tainga, o kahit na nagsusuot ng maskara ng mas madalas? Ang lahat ng ito ay lumilikha ng alitan at bitag ng kahalumigmigan at bakterya sa maliit na fold sa likod ng iyong mga tainga.
Narito ang pangit na katotohanan, ang maliit na lugar na iyon ay maaaring magtago ng ilang malubhang masasamang bakterya at fungi. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa mga bagay na maaaring magdulot ng masakit na impeksyon, kakaibang amoy, at makakaapekto pa sa iyong pandinig kung kumalat ito. At dahil ito ay konektado sa iyong lymphatic system, ang mga impeksyon dito ay maaari talagang magdulot sa iyo ng sakit sa lahat. Ang solusyon ay simple ngunit mahalaga. Bawat araw, at ang ibig kong sabihin ay araw-araw, kailangan mong dahan-dahang linisin ang likod ng iyong mga tainga gamit ang washcloth o cotton pad. Gumamit ng banayad na sabon o panlinis, pumasok sa lahat ng mga fold, at pagkatapos ito ang susi tuyo ng lubusan ang lugar. Sinimulan kong gawin ito sa relihiyon anim na buwan na ang nakakaraan, at hindi lamang naiwasan ko ang mga masakit na impeksyon sa tainga na nakukuha ko. Ngunit napansin ko rin na mas tumatagal ang aking mga mamahaling pabango dahil hindi ito nakikipagkumpetensya sa anumang hindi gustong mga amoy. Nakapagtataka kung paano lumalabas ang maliliit na pagbabagong ito sa bawat aspeto ng nararamdaman natin sa ating sarili. At ang pagsasalita tungkol sa mga lugar kung saan mahilig magparty ang moisture at bakterya. Okay, let's talk underarms. And before you roll your eyes and think obviously, everyone knows to clean their underarms, let me stop you right there. Dahil kung ano ang tingin mo na alam mo tungkol sa underarm hygiene after limampu ay maaaring talagang gumagana laban sa iyo. Narito kung ano ang nangyayari sa ating mga kilikili pagkatapos ng menopause, ang mga glandula ng apocrine, iyon ang mga glandula na may pananagutan sa mas malakas na amoy na pawis, ay talagang nagiging mas aktibo sa ilang kababaihan. Hindi ba baba? Kasabay nito, ang ating balat ay nagiging mas sensitibo sa aluminyo at malupit na mga kemikal sa tradisyonal na antiperspirant. Kaya't mayroon tayong perpektong bagyo, mas malakas na amoy, mas sensitibong balat, at marami sa atin ay gumagamit pa rin ng parehong mga produkto at nakagawi ang ginamit natin noong thirties. Ang resulta? Iritasyon, pagdidilim ng balat, masakit na tumutubong buhok, at kung minsan ay mga pantal na maaaring mahawa. Ngunit narito ang game changer, ang wastong paglilinis ng kilikili pagkatapos ng limampu ay hindi lamang tungkol sa sabon at tubig. Kailangan mong i-exfoliate ang lugar na ito ng regular. Ang mga patay na selula ng balat ay nagbibitag ng bakterya at lumilikha ng matigas na amoy na tila nagtatagal kahit gaano karaming deodorant ang iyong ginagamit. Ang aking routine, araw-araw, gumagamit ako ng malumanay na exfoliating scrub o kahit isang washcloth na may mga circular motions. Pagkatapos ay naglilinis ako gamit ang isang antibacterial na sabon, ngunit hindi ang malupit na uri. Maghanap ng isang bagay na mailangis ng puno ng tsaa o iba pang natural na sangkap na antibacterial. Pagkatapos at ito ay mahalaga, hinahayaan kong matuyo ng lubusan ang lugar bago maglapat ng anumang mga produkto.
Narito kung bakit ito nag-ugnay sa lahat ng iba pang pinag-uusapan natin. Kapag kumpiyansa ka sa kalinisan ng iyong katawan, iba ang iyong galaw. Hindi ka palaging nag-aalala tungkol sa mga amoy o pakiramdam sa sarili sa panahon ng intimate moments, o kahit na itinaas mo lang ang iyong mga braso upang maabot ang isang bagay sa isang mataas na estante. Naaalala ko ang pagiging nasa isang klase sa yoga noong nakaraang taon at labis na nag-aalala tungkol sa sitwasyon ng aking kilikili na hindi ako makapag-focus sa aking pagsasanay. Ako ay nagpipigil, hindi ganap na pinalawak ang aking mga braso, hindi nakuha ang buong benepisyo ng mga pose. Doon ko napagtanto na ito ay hindi lamang tungkol sa kalinisan, ito ay tungkol sa pamumuhay ng buo at malaya sa ating mga katawan. At kung pinag-uusapan natin ang malayang pamumuhay sa ating mga katawan, talagang kailangan nating pag-usapan ang iyong mga paa. Oh honey, ang iyong mga paa. Dinadala ka nila kung saan-saan, madalas itong ilalagay sa mga sapatos ng maraming oras, at pagkatapos ng limampu, kinakaharap nila ang pagbaba ng sirkulasyon, posibleng mga alalahanin sa diabetes. At maging tapat tayo, hindi na sila kasing flexible gaya ng dati, na ginagawang mas mahirap ang wastong paglilinis. Narito ang isang mapanlinlang na katotohanan, ang mga kababaihan na higit sa limampu ay mas malamang na magkaroon ng impeksyon sa fungal, lalo na sa pagitan ng mga daliri ng paa. Bakit? Bumabagal ang sirkulasyon, hindi gaanong katatag ang ating mga immune system, at marami sa atin ang nakikitungo sa mga kondisyon tulad ng diabetes na ginagawang ganap na kritikal ang pangangalaga sa paa. Dagdag pa, isipin ang iyong pamumuhay ngayon kumpara sa dalawampung taon na ang nakalipas. Marahil ay mas naghahardin ka, naglalakad para mag-ehersisyo, naglalakbay, o nakatuklas ka ng hilig sa hiking. Ang lahat ng mga aktibidad na ito ay kamangha-mangha para sa iyong kalusugan, ngunit inilalantad din nila ang iyong mga paa sa mas maraming bakterya at fungi. Ngunit narito kung ano ang hindi napagtanto ng karamihan sa mga tao: ang paglilinis ng iyong mga paa ng maayos ay nangangahulugan ng pagpasok sa pagitan ng bawat daliri ng paa, bawat solong araw. Gumagamit ako ng malambot na brush o washcloth at literal na pumunta sa pagitan ng bawat daliri ng paa na may sabon at tubig. Pagkatapos ay pinatuyo ko ang bawat espasyo ng paisa-isa. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa athlete's foot, kahit na tiyak na bahagi iyon. Ang mahinang kalinisan sa paa ay maaaring humantong sa cellulitis, mga seryosong impeksyon na maaaring talagang nagbabanta sa buhay, lalo na kung mayroon kang diabetes o mga issue sa sirkulasyon. Sinimulan kong isipin ang aking pang-araw-araw na pangangalaga sa paa bilang isang paraan ng pagmamahal sa sarili. Umupo ako sa gilid ng aking bathtub, kumuha ng oras, at talagang binibigyang pansin ang aking mga paa. Ito ay naging pagninilay-nilay kung saan ako ay literal na pinagbabatayan ang aking sarili sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kung ano ang batayan ko.
Mamuhunan sa isang magandang footbrush, antifungal powder kung ikaw ay madaling kapitan ng kahalumigmigan, at mangyaring, please, huwag kalimutang moisturize ang iyong mga paa pagkatapos linisin ang mga ito. Ang balat sa ating mga paa ay nagiging mas makapal at matutuyo pagkatapos ng limampu, at ang mga bitak sa tuyong balat ay literal na mga pintuan para sa bakterya. Ngayon, kung ang pag-aalaga sa iyong mga paa ay parang mahirap dahil sa mga issue sa kadaliang mapakilos, huwag mag-alala tungkol sa paghingi ng tulong o isaalang-alang ang mga propesyonal na pedicure bilang isang gastos sa kalusugan, hindi isang luho. At ang pagsasalita tungkol sa mga lugar kung saan maaaring kailanganin ang paghingi ng tulong. Sige, magagandang tao, kailangan nating pag-usapan ang tungkol sa intimate hygiene. At magiging totoo ako sa iyo, dito nagiging pinakamahalaga ang mga pagbabago pagkatapos ng limampu at kung saan ang maling impormasyon ay maaaring magdulot ng pinakamaraming problema. Magsimula tayo sa agham, dahil ang pag-unawa sa kung ano ang nangyayari sa iyong katawan ay nakakatulong sa iyong gumawa ng mas mahusay na mga pagpipilian. Pagkatapos ng menopause, ang mga antas ng estrogen ay bumaba ng husto. Ang estrogen ay responsable para sa pagpapanatili ng natural na kaasiman ng iyong vaginal area, pagpapanatiling lumalago ang mabubuting bakterya, at pagpapanatili ng natural na pagpapadulas. Kung walang sapat na estrogen, nagbabago ang antas ng E, na nagiging mas madaling kapitan sa mga impeksyong bakterial at yeast. Ang mga tissue ay nagiging mas manipis at mas maselan, at ang natural na pagpapadulas ay bumababa ng malaki. Ito ay hindi lamang tungkol sa kaginhawahan sa panahon ng intimacy, ito ay nakakaapekto sa pang-araw-araw na kaginhawahan at kalusugan. Narito kung saan nagkakamali ang napakaraming kababaihan, sa tingin nila ay malulutas ng mas malalakas na sabon o mas madalas na paglalaba ang mga problema tulad ng amoy o kakulangan sa ginhawa. Ngunit sa totoo lang, ang sobrang paghugas o paggamit ng masasamang produkto ay mas nakakaabala sa maselang balanse. Ang tamang diskarte, gumamit lamang ng maligamgam na tubig at isang banayad, walang amoy na panlinis sa mga panlabas na bahagi. Huwag gumamit ng sabon sa loob ng vaginal canal. Ito ay naglilinis sa sarili at ang sabon ay nakakagambala sa natural na flora. Patuyuin ng marahan, huwag kuskusin. Isaalang-alang ang A A balance na paghugas na partikular na idinisenyo para sa mga intimate na lugar. Maghanap ng mga produktong may prebiotic na sumusuporta sa malusog na bakterya. At mga kababaihan, kung nakakaranas ka ng patuloy na amoy, pangangati, o hindi pangkaraniwang paglabas, mangyaring makipag-ugnayan sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan. Ang mga sintomas na ito ay mas karaniwan pagkatapos ng limampu at kadalasan ay napakagagamot.
Narito kung bakit mahalaga ito ng higit pa sa pisikal na kalusugan. Kapag komportable ka at kumpiyansa tungkol sa iyong matalik na kalusugan, nakakaapekto ito sa iyong buong relasyon sa iyong katawan at sa mga matalik na kasosyo. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot o kahihiyan na tamasahin ang magandang yugto ng buhay na ito. Magiging tapat ako, sana may nagpaliwanag sa akin ng mga pagbabagong ito bago ko naranasan ang mga ito. Ilang buwan akong nag-iisip na may mali sa akin, nang sa totoo lang, ang aking katawan ay umaangkop lamang sa mga bagong antas ng hormone. Ang kaalaman ay talagang kapangyarihan dito. At ang pagsasalita tungkol sa mga lugar na apektado ng mga pagbabago sa hormonal at nangangailangan ng espesyal na atensyon. Pag-usapan natin ang tungkol sa mga fold ng balat sa ilalim ng mga suso, sa paligid ng tiyan, sa loob ng mga hita, kahit saan ang balat ay regular na dumampi sa balat. Pagkatapos ng limampu, ang mga lugar na ito ay nagiging partikular na mahalaga para sa pang-araw-araw na atensyon at narito kung bakit. Habang tumatanda tayo, nawawala ng pagkalastiko ang balat at marami sa atin ang nakakaranas ng muling pamimigay ng timbang dahil sa mga pagbabago sa hormonal. Lumilikha ito ng mas maraming lugar kung saan natitiklop ang balat sa sarili nito, na lumilikha ng mainit at mamasa-masa na kapaligiran kung saan gustong-gustong lumaki ang bakterya at fungi. Ang mga lugar na ito ay maaaring bumuo ng tinatawag na intertrigo, karaniwang pangangati at impeksyon sa mga lugar ng balat. Nagsisimula ito bilang pamumula at pangangati, ngunit maaaring umunlad sa masakit, umiiyak na mga sugat na maaaring maging malubhang impeksyon. Ang pang-araw-araw na pangangalaga ay nangangahulugan ng malumanay na pag-angat sa bawat tupi, paglilinis gamit ang banayad na sabon at tubig, at higit sa lahat ganap na pagpapatuyo. Gumagamit ako ng malambot na tuwalya at kahit isang hairdryer sa malamig na setting para sa mga lugar na mahirap matuyo ng lubusan. Makakatulong ang antifungal powder o kahit na cornstarch na panatilihing tuyo ang mga lugar na ito sa buong araw. Ang ilang mga kababaihan ay nakikinabang mula sa moisture-wicking na tela o kahit na manipis na cotton pad sa mga lugar na may problema. Narito ang bagay, nagbabago ang ating mga katawan at iyon ay normal at natural. Ang pag-aalaga sa mga lugar na ito ay hindi tungkol sa kahihiyan o pagsisikap na labanan ang pagtanda. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling malusog at komportable para ma-enjoy natin ang lahat ng maibibigay ng buhay. Natutunan kong tingnan ang aking pang-araw-araw na gawain sa pangangalaga sa katawan bilang isang gawa ng paggalang sa sarili. Iginagalang ko ang katawan na ito na nagdala sa akin sa loob ng limang dekada at aalagaan ko ito para madala niya ako sa marami pa. At habang pinag-uusapan natin ang mga lugar na nangangailangan ng karagdagang pansin dahil sa mga pagbabago sa ating balat. Ang maselang balat sa paligid ng ating mga mata, ito ay maaaring mabigla sa iyo bilang nasa isang dapat maglinis araw-araw na listahan, ngunit makinig sa akin.
Ang lugar na ito ay sumasailalim sa mga makabuluhang pagbabago pagkatapos ng limampu na ginagawang araw-araw. Banayad na paglilinis ay talagang napakahalaga. Ang balat sa paligid ng ating mga mata ay ang pinakamanipis sa ating katawan at pagkatapos ng limampu, ito ay nagiging mas manipis at mas maselan. Kasabay nito, madalas kaming gumagamit ng mas maraming produkto sa mata, mga anti-aging cream, serum, makeup para matugunan ang mga pagbabagong nakikita namin. Ang lahat ng mga produktong ito, na sinamahan ng mga pollutant sa kapaligiran, ay maaaring mabuo sa mga pinong linya at talagang magdulot ng pangangati, styes, o kahit na mga impeksyon sa mga eyelash follicle. Dagdag pa, ang pagbaba ng produksyon ng luha, isa pang nakakatuwang epekto ng mga pagbabago sa hormonal, ay nangangahulugan na ang ating mga mata ay hindi natural na naghugas ng mga labi ng kasing epektibo. Ang banayad na pang-araw-araw na paglilinis ay nangangahulugan ng paggamit ng malambot, mamasa-masa na tela o cotton pad na may lamang maligamgam na tubig o isang napakabanayad na panlinis na walang luha. Lumipat mula sa panloob na sulok palabas at huwag kailanman kuskusin o hilahin ang balat. Ito ay hindi lamang tungkol sa hitsura, ang wastong kalinisan sa lugar ng mata ay talagang sumusuporta sa kalusugan ng mata. Ang mga nakablock na glandula ng langis sa paligid ng mga mata ay maaaring makaapekto sa produksyon ng luha at maging sanhi ng dry eye syndrome. Kapag komportable at malusog ang iyong mga mata, mas malamang na makipag-eye contact ka, ngumiti ng totoo, at ganap na makisali sa mundo sa paligid mo. Nakapagtataka kung paanong ang isang bagay na napakaliit ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kung paano ka nagpapakita sa buhay. At tungkol sa pagpapakita ng ganap sa buhay, pag-usapan natin ang isang lugar na lubos na nakakaapekto sa kung gaano tayo kumpiyansa na lumilipat sa mundo. Sa wakas, pag-usapan natin ang likod ng iyong leeg. Ito ay maaaring mukhang isang kakaibang karagdagan sa aming listahan, ngunit pagkatapos ng limampu, ang lugar na ito ay nangangailangan ng espesyal na atensyon para sa mga kadahilanang hindi mo inaasahan. Una, marami sa atin ang nagkakaroon ng tinatawag kung minsan na tech neck, mga pagbabago sa ating postura mula sa computer work, pagbabasa, o paggamit ng telepono na lumilikha ng mas malalalim na tupi at tiklop sa likod ng leeg. Ang mga fold na ito ay maaaring magtrap ng pawis, bakterya, at build-up ng produkto. Pangalawa, ang mga pagbabago sa hormonal ay maaaring magdulot ng pagtaas ng pagpapawis at produksyon ng langis sa ilang kababaihan, lalo na sa paligid ng leeg. Kasama ng mga produkto ng buhok, pabango, at damit, ang lugar na ito ay maaaring maging isang lugar ng pag-aanak ng bakterya. Ang problema, ang lugar na ito ay mahirap abutin at madaling kalimutan. Marami sa atin ang gumagawa ng mabilisang sabon at banlaw sa shower, ngunit hindi talaga nililinis o pinatuyo ng maayos ang lugar na ito.
Ang solusyon, gumamit ng isang mahabang hawakan na brush o washcloth upang talagang linisin ang likod ng iyong leeg araw-araw. Kumuha sa mga creases, gumamit ng banayad na pabilog na galaw, at siguraduhing banlawan ng maigi. Pagkatapos ay ganap na tuyo, ginagamit ko rin ang aking blow dryer sa lugar na ito. Kapag malinis at malusog ang lugar na ito, hindi ka nag-aalala tungkol sa mga amoy kapag may yumakap sa iyo mula sa likod, maaari mong suotin ang iyong buhok ng may kumpiyansa, at hindi ka nakikitungo sa masakit na mga bukol o pangangati dahil sa naipon na bakterya. Napagtanto ko kung gaano ito kahalaga noong patuloy akong nagkakaroon ng mga masasakit na bukol sa aking hairline na sa wakas ay sinabi sa akin ng aking tagapag-ayos ng buhok na mula sa bacteria buildup. Sa sandaling sinimulan ko talagang linisin ang lugar na ito araw-araw, ang problema ay ganap na nawala. Sige, mga magagandang kaluluwa, pagsama-samahin natin ito dahil gusto kong lumayo kayo sa video na ito na nakakaramdam ng kapangyarihan, hindi nalulula. Sinasaklaw namin ang walong bahagi, ang iyong anit, sa likod ng iyong mga tainga, kilikili, paa at pagitan ng mga daliri ng paa, mga intimate area, balat, sa paligid ng iyong mga mata, at sa likod ng iyong lieg. Ngunit narito ang magandang bagay tungkol sa lahat ng ito, lahat ng ito ay konektado. Kapag inalagaan mo ang iyong anit, mas kumpiyansa ka sa iyong buhok. Kapag inalagaan mo ng maayos ang iyong mga kilikili, mas malaya kang gumagalaw. Kapag malusog ang iyong mga paa, lumalakad ka ng may higit na kumpiyansa. Kapag ang iyong intimate health ay pinakamainam, mas komportable ka sa iyong katawan. Lahat ito ay konektado sa kung paano ka nagpapakita sa mundo. Ngayon, alam ko na kung ano ang iniisip ng ilan sa inyo, mukhang maraming trabaho ito. Ngunit narito ang katotohanan, ang pinag-uusapan natin ay maaaring dagdag na limang minuto sa iyong pang-araw-araw na gawain. Limang minuto na maaaring maiwasan ang mga impeksyon, kakulangan sa ginhawa, at ang oras at pera na ginugol sa pagharap sa mga problema sa ibang pagkakataon. Isipin ito bilang isang ritual ng pangangalaga sa sarili. Simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng paggalang sa iyong katawan ng may wastong pangangalaga. Gawin itong meditative. Gumamit ng mga produktong mabango at maluho. Gawin itong isang bagay na inaasahan mo, hindi isang gawaing bahay. Narito ang gusto kong tandaan mo, ang pag-aalaga sa iyong katawan pagkatapos ng limampu ay hindi tungkol sa pagsisikap na ibalik ang oras o paglaban sa mga natural na pagbabago. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa iyong katawan sa pamamagitan ng mga pagbabago upang patuloy kang mamuhay ng buo, magmahal ng lubusan, at ituloy ang iyong mga pangarap ng may kumpiyansa. Sana may nagsabi sa akin sa limampu kung ano ang sinasabi ko sa iyo ngayon. Ang mga simpleng pang-araw-araw na gawin na ito ay hindi lamang napigilan ang mga isyu sa kalusugan, ngunit ganap na nabago ang nararamdaman ko sa aking katawan. Pakiramdam ko ay mas tiwala ako, mas komportable, at mas konektado sa sarili ko kaysa sa mga taon ko.
Kaya narito ang iyong hamon, pumili ng isang lugar na tinalakay natin ngayon at mangako sa pagbibigay dito ng wastong pang-araw-araw na atensyon para sa susunod na linggo. Isa lang. Tingnan kung ano ang pakiramdam, pansinin ang anumang mga pagbabago, at pagkatapos ay unti-unting idagdag ang iba pa. At mangyaring, mangyaring ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga komento. Isa itong paglalakbay na pinagsama-sama nating lahat, at ang iyong mga insight ay maaaring eksakto kung ano ang kailangang marinig ng ibang babae. Walang kahihiyan na pag-usapan ang mga bagay na ito, mayroon lamang kapangyarihan sa kaalaman at komunidad. Tandaan, ikaw ay karapat-dapat sa pangangalaga, atensyon, at pagmamahal lalo na mula sa iyong sarili. Dinala ka ng iyong katawan sa limang dekada ng buhay, at nararapat itong tratuhin ng may paggalang at lambing. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe para sa higit pang totoong pag-uusap tungkol sa pag-unlad pagkatapos ng limampu. Pindutin ang notification bell na iyon dahil sa susunod na linggo, susuriin namin ang mga pagkakamali sa pangangalaga sa balat na talagang mas mabilis na tumatanda at hindi mo ito gugustuhing palampasin.